Maraming tao ang nagtataka kung bakit hindi sila umaasenso kahit pakiramdam nila ay ginagawa na nila ang lahat. Ngunit may isang katotohanang madalas hindi napapansin, hindi laging kulang ang kanilang pagsisikap, minsan ay sobra ang mga pasaning hindi nila kinakalas. Dahil hindi lahat ng pagkilos ay nagdudulot ng progreso at hindi lahat ng nakasanayan ay karapat-dapat pang dalhin sa paglalakbay ng buhay. Tahimik na inuubos ng maling gawi ang lakas ng tao. Maaring masipag siya, ngunit inuulit ang parehong pagkakamali. Maaring mataas ang pangarap, ngunit mababaw ang pagbabago, at ang landas na ganyan ay hindi umaakyat, kundi umiikot lamang. Ang tunay na pag-unlad ay hindi lamang tungkol sa pagdaragdag ng ginagawa, kundi sa marunong na pag-alis sa mga ugaling walang halaga. Sapagkat may mga paniniwala, kilos at asal na hindi ka dinadala sa taas, kundi hinihila ka pabalik sa lupa. Ang tao na nais umangat, kailangan munang maging tapat sa sarili. Hindi sapat ang ambisyon kung walang pagwawasto. Hindi sapat ang determinasyon kung walang disiplina. Gaya ng paalala ni Epictetus, ang kalayaan at pag-angat ay nagsisimula kapag kaya mong pigilan ang mga asal na hindi umaayon sa iyong layunin. Kaya bago itanong kung ano ang dapat gawin, unahin muna ang tanong na madalas iniiwasan. Ano ang dapat kong talikuran? Ito ang magiging gabay ngayon, hindi upang humusga, kundi upang magbukas ng paningin. Sapagkat may mga nakatagong ugali na tila walang epekto, ngunit sila ang tunay na dahilan kung bakit ang isang tao ay hindi umaabot sa antas na inaasam. At kapag natutunan mong iwan ang mga iyon, magsisimulang gumaan ang hakbang at luminaw ang direksyon. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Kailangang buksan ang kamalayan sa mga hadlang na kusang hinayaan at kilalanin ang mga gawaing unti-unting kumikitil sa pagkakataong umunlad. Maraming nagnanais ng resulta, ngunit kakaunti ang handang magbayad ng pagbabago. Sa paglalantad ng mga gawi na ito, maaaring may tumama, may kumirot, at may mga bagay na matagal nang itinatago sa loob ng katahimikan. Ngunit sa pagtanggap, doon nagsisimula ang pag-angat dahil ang katotohanan, kahit masakit, ay mas mabuting kaaway kaysa sa kasinungalingang nagpapakalma. Kaya ngayon, pag-usapan natin ang mga gawaing hindi madalas binabanggit, ngunit madalas na gumigiba. Ito ang 7 ugali na dapat iwasan kung tunay mong hinahangad ang asenso, hindi lamang sa kayamanan, kundi sa karangalan at kapayapaan ng loob.
Number 1. Ang pagpapaliban sa tamang panahon. Maraming pangarap ang hindi nawawasak dahil sa kawalan ng kakayahan, kundi dahil sa pag-udyok ng isang mapanlinlang na bulong, may oras pa. Ito ang pinakamalambot ngunit pinakadelikadong kaaway ng pag-unlad. Ang isang hakbang na dapat gawin ngayon ay isinasantabi, at ang araw na dapat maging simula ay nagiging karugtong lamang ng kahapon. Ang pagpapaliban ay hindi laging halata. Hindi ito dumarating bilang tamad na pagtanggi, kundi bilang palihim na kompromiso. Mamaya na lang kapag mas handa na ako, kapag mas magaan na ang lahat. Ngunit ang katotohanan, walang mas perpektong sandali kaysa sa kasalukuyan. Ang naghihintay ng tamang panahon ay madalas nalulungkot kapag ang panahon mismo ang kumawala sa kanyang kamay. Ang taong naglalakbay ng may mabigat na pag-asa ngunit walang kilos ay tulad ng bangkang umaasa sa hangin na hindi kailanman ibinubuka ang layag. Hindi masama ang mangarap, ngunit ang pangarap na walang pagkilos ay nagiging panaginip na paulit-ulit, walang pag-angat, walang pag-usad. Sa bawat araw na hinahayaan mong lumipas ng walang aksyon, tahimik mong tinatalikuran ang pagkakataong maging mas mabuti kaysa kahapon. Ang pagpapaliban ay hindi nagbibigay ng pahinga, kundi nagpapahaba ng pagdurusa, sapagkat ang mga gawaing iniiwan ay nakakabalik at kung minsan, mas mabigat na kaysa noong una mo itong iniwasan. Kung nais mong umasenso, sanayin ang sarili na kumilos sa katahimikan kahit walang nakatingin, kahit walang gantimpalang agad na makikita. Ang maliit na aksyon ngayon ay mas mahalaga kaysa sa dakilang plano na laging nakabinbin. Ang tunay na tapang ay hindi ang malakas na deklarasyon, kundi ang tahimik na desisyong simulan dito at ngayon. Number 2. Ang paghanap ng pag-unlad sa panlabas na pagkilala. Isa sa pinakamadilim na bitag ng tao ay ang tahimik ngunit mapanganib na pagnanasa na hangaan muna bago magsikap. Marami ang humihinto hindi dahil sa kabiguan, kundi dahil sa takot na baka walang pumuri, walang sumang-ayon, walang sumaksi. Sa hangarin nilang makita, napapabayaan nilang maging totoo. Ang isang kaluluwang gutom sa papuri ay parang punong nakatanim sa mababaw na lupa. Kapag dumarating ang unos ng kritisismo, agad itong bumabagsak, sapagkat hindi nakaugat sa paniniwala, kundi sa tingin ng iba. Kapag ang paggawa ay nakatuon sa pag-apruba ng mundo, ang direksyon ng buhay ay nagiging pabago-bago, kagaya ng hangin, walang tiyak, walang sentro, walang paninindigan. Ang iba ayaw magsimula hanggat walang kasiguruhan na sila'y papalakpakan. Ang iba itinigil ang landasing dati nilang pinaniniwalaan dahil lamang sa isang panlalait ng taong hindi man nila kilala. Ganyan kalalim ang sugat ng pag-asa sa opinyon ng iba.
Hindi ito pumapatay ng mabilis, kundi unti-unti nitong inuubos ang loob hanggang mawalan ng gana ang tao sa sariling tinig. Ngunit dapat maunawaan, ang pag-asenso ay hindi entablado. Hindi ito paligsahan ng palakpakan, kundi paglalakbay na madalas tahimik, malayo sa mata ng karamihan. Ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa dami ng papuring natanggap, kundi sa lawak ng sakripisyong kayang gampanan kahit walang nakakakita. Tulad ng mga pilosopo ng nakaraan, ang pinakamatatag ay yaong hindi umaasa sa palakpak ng mundo sapagkat kilala nila ang kahalagahan ng katahimikan. Kung ang iyong layunin ay nakasalalay sa tingin ng iba, ang iyong tapang ay magiging marupok. Ngunit kung ang iyong dahilan ay nakaugat sa prinsipyo, hindi ka matitinag kahit mapag-isa ka. Ang taong may sariling batayan ng halaga ay hindi nangangailangan ng ingay para patunayan ang kanyang lakas, sapagkat sa loob niya may tinig na mas malakas sa papuri o pintas. Ang tinig ng dangal, huwag mong hayaang maging alipin ka ng palakpakan. Dahil kapag ang halagang ibinigay mo sa sarili ay hinugot mula sa bibig ng iba, sila rin ang may kapangyarihang bawiin ito. Ang pag-unlad ay hindi hinihingi sa masa, kundi pinatutunayan sa sarili. At ang pinakamataas na antas ng pag-asenso ay yaong hindi para mapansin, kundi para maging karapat-dapat. Number 3. Ang pag-aaksaya ng lakas sa pagdaing at paghahambing. Isa sa pinakamatinding lason sa pag-unlad ng isang tao ay ang ugali ng patuloy na pagdaing at walang katapusang paghahambing ng sarili sa iba. Ang pagreklamo ay tila paglabas ng sama ng loob, ngunit sa katotohanan, ito ay tahimik na pagguho ng lakas ng loob. Habang inuubos ng ilan ang kanilang panahon sa pagsasabing mahirap ang buhay, maswerte ang iba o hindi patas ang mundo, may mga taong pipi ngunit patuloy na lumalaban. Ang pag-angal ay hindi kailanman naging hakbang patungo sa pagbabago. Ito'y tila nagpapagaan ng dibdib sa sandali. Ngunit pagkatapos, mas lalo lamang nitong pinapabigat ang pasanin. Ang isang taong bihasa sa pagdaing ay hindi namamalayang unti-unting kinakain ng kanyang sariling salita ang lakas na dapat sana'y ginagamit niya sa pag-angat. Ang bawat ulit ng bakit sila, bakit hindi ako ay nagiging tanikala na pumipigil sa kanyang kamay at isipan na kumilos. Ang paghahambing naman ay parang apoy na walang direksyon. Sinusunog hindi ang kahinaan ng iba, kundi ang kapayapaan ng sarili. Kapag ang tao ay abala sa panonood ng pag-angat ng iba, nalilimutan niyang paunlarin ang sarili niyang hakbang. Hindi napapansin, ngunit ang ganitong pag-iisip ay naglalaman ng panlilinlang. Inaalis nito ang pananagutan sa sarili at itinatalaga ang dahilan ng kabiguan sa kapalaran, sa lipunan o sa ibang tao. Ngunit dapat maunawaan, walang utang ang mundo sa sinuman. Ang oportunidad ay hindi nangangalap ng lingawa kundi ng determinasyon.
Habang ang ilan ay naghahanap ng simpatya, ang iba ay abala sa paggawa. At sa dulo, hindi naririnig ang ingay ng pagdaing ng mga natalo, kundi ang katahimikan ng mga nagtagumpay sa pamamagitan ng paghahanap ng solusyon. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, kung ang daing mo ay tungkol sa bagay na kaya mong baguhin, bakit hindi mo ito inaayos? At kung tungkol ito sa bagay na hindi mo kayang baguhin, bakit mo ito dinadala? Ang pag-angat ay hindi hinihintay, ito ay hinahanda. Ang lakas ng loob ay hindi basta dumarating. Ito ay hinuhubog sa katahimikan ng pagtanggap at sa katatagan ng pagkilos. Ang taong nais umasenso ay hindi nanghihingi ng pabor, kundi gumagawa ng dahilan. Hindi siya naglilimita sa sarili dahil lamang may nauna ng mas magaling, mas mayaman o mas kilala. Sa halip, natutunan niyang lisanin ang pagdaing at ituon ang lakas sa paggawa ng daan tungo sa sariling katahimikan at tagumpay. Number 4. Ang pagpapabaya sa kalusugan at katawan. Maraming tao ang nagtataka kung bakit sa kabila ng sipag at tiyaga, tila hindi sila umaangat sa buhay. Ngunit madalas, ang pinakamalaking hadlang ay hindi lamang sa isip kundi sa katawan. Ang pagpapabaya sa kalusugan, sa tamang pagkain, sa sapat na pahinga, at sa pisikal na lakas ay tahimik ngunit mapaminsalang kalaban ng pag-unlad. Ang katawan at isipan ay magkadugtong. Kapag ang una ay pinabayaan, ang huli ay dahan-dahang humihina at ang bawat plano, pangarap at pangako sa sarili ay unti-unting nawawala sa abot. Maraming tao ang iniisip na ang labis na sakripisyo, pagod at paggugol ng lahat ng oras sa trabaho, negosyo, o pag-abot ng pangarap ay tanda ng dedikasyon. Ngunit hindi nila batid na ang labis na pagod at ang pagpapabaya sa sarili ay tahimik na nagtatakda ng limitasyon sa kanilang kapasidad at talino. Ang isang katawan na kulang sa enerhiya at nutrisyon ay hindi makakaagapay sa isip na naghahangad ng kalinawan at ang isip na pagod ay hindi makakagawa ng desisyong matalino. Ang mga simpleng gawi tulad ng tamang pagkain, sapat na tulog, regular na ehersisyo, at pag-aalaga sa mental na kalusugan ay madalas nakaligtaan. Ngunit sila ang matatag na pundasyon ng tagumpay na tunay. Ang sinumang nagtatangkang umasenso nang hindi pinapahalagahan ang sarili ay parang nagtayo ng gusali sa buhangin. Sa umpisa ay matatag, ngunit sa bawat unos ng buhay, unti-unting bumabagsak. Gaya ng sinabi ni Seneca, hindi sa pamamagitan ng kaisipan lamang umiiral ang lakas ng tao, kundi sa pagsasanay at pag-alaga sa sarili. Ang kalusugan ay hindi luho kundi disiplina. Ang katahimikan ng isip at tibay ng katawan ay hindi kaagad nakikita sa mata ng iba, ngunit sa tahimik na araw-araw, sila ang nagbibigay ng tunay na lakas. Ang taong handang alagaan ang sarili ay may sapat na lakas upang harapin ang mga hamon, May focus upang hindi maligaw sa landas, at may katatagan upang manatiling matatag sa harap ng pagsubok. Ang pag-aalaga sa sarili ay hindi isang pagpili lamang. Ito ay obligasyon sa sarili, sa pamilya at sa pangarap. Kung ang katawan at isip ay magkakahiwalay sa disiplina, ang bawat hakbang patungo sa pangarap ay nagiging mabigat na pasanin. Ngunit kapag pinagsama ang tamang pag-aalaga sa sarili at disiplina sa isip, ang bawat araw ay nagiging hakbang patungo sa tunay na tagumpay. Ang pagpili na alagaan ang sarili ay pagpili na magtagumpay hindi lamang sa yaman o karangalan, kundi sa kapayapaan ng loob at kalidad ng buhay. Number 5. Ang pagpapanatili sa mga relasyon na nagpapahina sa iyo. Maraming tao ang hindi nakakaabot sa tunay na pag-asenso dahil tahimik silang nahuhulog sa bitag ng maling samahan. Ang mga taong pinipili nating makasama, kaibigan, kakilala o kasamahan sa trabaho, ay may kakayahang magpatibay o magpahina sa atin. Ngunit madalas, ang tao ay nananatili sa mga relasyon na nagdudulot ng pag-aalinlangan, takot o kahinaan, sapagkat mas komportable ang pamilyar na sakit kaysa sa tahimik na pagbabago. Ang relasyon na laging nagdudulot ng kritisismo, inggit o negatibong impluwensya ay parang mabigat na bato sa likod ng naglalakbay. Habang pinipilit mong itulak ang sarili pasulong, ang mga ganitong tao ay tahimik na humihila pabalik. Ang kanilang mga salita at kilos ay nagiging hadlang, at sa halip na magbigay ng lakas, sila ay nag-iiwan ng puwang ng pag-aalinlangan sa isip at puso. Ang pagpapanatili ng mga ganitong ugnayan ay hindi lamang nagpapabagal sa progreso, ito ay unti-unting kumakain sa loob ng tao. Ang enerhiya na dapat sana'y inilaan sa paggawa at pag-unlad ay nauubos sa pagtatanggol sa sarili, pakikipagtalo at pag-aalala sa opinyon ng iba. Ang katotohanan ay hindi lahat ng tao ay karapat-dapat na isama sa sariling landas. Ang ilan ay naroon lamang upang hadlangan ang pag-angat. Gaya ng paalala ni Epictetus, huwag hayaang ang pag-uugali ng iba ang pumigil sa iyong katahimikan at disiplina. Ang tunay na lakas ay makikita sa kakayahang pumili kung sino ang iyong kasama sa buhay at sa tapang na iwan ang mga nagpapahina sa iyo. Hindi ito kawalan ng malasakit, kundi matalinong pag-aalaga sa sariling kapasidad at potensyal. Ang taong nagtatagumpay ay marunong pumili ng tao sa paligid niya. Nauunawaan niya na ang bawat kasama ay may epekto sa direksyon ng kanyang buhay. Kaya hindi lamang sa trabaho o personal na gawain sumusukat ang tagumpay. Sa mga relasyon, sa mga kaakibat na tao, nakasalalay ang bilis at lalim ng pag-angat. Sa pag-alis sa mga ugnayang naglalagay sa kanya sa panganib at pagod, nagiging mas magaan ang hakbang, mas malinaw ang isip, at mas malakas ang determinasyon. Ang pag-unlad ay hindi nagmumula sa bilang ng kaibigan, kundi sa kalidad ng relasyon. Ang pagpili ng kapaligiran na nagbibigay ng lakas, karunungan at inspirasyon ay pundasyon ng tunay na pag-asenso, sapagkat sa dulo, ang pinakamahalagang yaman ng tao ay ang kanyang kapayapaan ng isip at walang bagay o tao ang dapat pumigil dito. Number 6. Ang pagkakulong sa nakaraan at hindi pagtanggap sa pagkakamali. Maraming tao ang hindi umasenso dahil tahimik nilang dinadala ang bigat ng nakaraan. Ang mga pagkakamali, kabiguan at hindi magandang karanasan ay parang tanikala na humihila sa bawat hakbang pasulong. Habang umiikot ang isip sa kung ano ang nagawa o hindi nagawa, napapabayaan ang kasalukuyan at ang oportunidad na bubukas ngayon. Ang nakaraan ay dapat magsilbing guro, hindi bilang panghahadlang sa pag-unlad. Ang pagkakaroon ng paninindigang ayaw tanggapin ang sariling pagkakamali ay isa ring mapanirang gawi. Maraming tao ang pinipiling manahimik sa kanilang kamalian, itinatago sa iba o ipinagkakaila sa sarili. Ngunit sa bawat pagtatangkang ilihim ang pagkukulang, unti-unting humihina ang integridad at lakas ng loob. Ang kapayapaan at tagumpay ay hindi makakamtan hanggat may iniwang pasanin ng hindi pagtanggap at palusot sa sarili. Ang pag-ikot sa nakaraan ay hindi nagbabalik ng oras. Ito ay nag-aalis lamang ng lakas sa kasalukuyan. Habang inuulit-ulit ang pagsisisi, pinipigilan nito ang isip na maging malikhain, ang puso na maging matatag, at ang katawan na kumilos ng may direksyon. Ang tunay na lakas ay nagmumula sa kakayahang tingnan ang nakaraan, tanggapin ang aral, at magpatuloy ng may tapang gaya ng paalala ni Seneca, hindi tayo nababahala sa mga bagay na nangyari, kundi sa paraan ng ating pagtingin sa mga ito. Ang pag-unlad ay hindi lamang sa pag-iwas sa pagkakamali, kundi sa kakayahang matutunan ang leksyon at ilapat ito sa kasalukuyan. Ang hindi pagtanggap sa pagkakamali ay nagiging permanenteng hadlang sa pag-angat. Ito ay nagiging bisyo na tahimik, ngunit mabisang pumipigil sa pag-usad. Ang taong nais umasenso ay marunong magpatawad sa sarili at harapin ang katotohanan ng walang takot o pag-aalinlangan. Nauunawaan niya na ang pagkakamali ay hindi wakas, kundi pagkakataon para sa paglago. Kapag natutunan ng isip at puso na palayain ang bigat ng nakaraan, nagiging magaan ang bawat hakbang, malinaw ang bawat desisyon, at mas matatag ang bawat kilos. Ang pag-unlad ay nagsisimula sa loob, sa pagtanggap, sa pagpapatawad, at sa pagbabalik loob sa lakas ng sariling kakayahan. Ang nakaraan ay hindi kaaway, kundi guro. At ang tunay na pag-asenso ay ang paggamit sa aral na iyon upang bumuo ng mas matatag na hinaharap.
Number 7. Ang pagtatakda ng limitasyon sa sarili at takot sa pagbabago. Isa sa pinakamalalakas ngunit hindi nakikitang hadlang sa pag-unlad ay ang sariling takot. Ang takot sa kabiguan, takot sa kawalang katiyakan, at takot sa pagbabago ay parang tanikala na tahimik na pumipigil sa mga hakbang na dapat gawin. Maraming tao ang nananatili sa pamilyar, kahit alam nilang may mas mataas na antas na maaring abutin dahil mas komportable ang kilala kaysa sa hindi alam. Ngunit ang kaginhawaan ng nakasanayan ay nagiging kaaway ng pag-angat at ang takot ay nagiging pintuan na hindi kailanman bukas para sa pagkakataon. Ang pagtatakda ng limitasyon sa sarili ay hindi nakikita ng iba, ngunit ramdam ng mismong naglalakbay. Madalas ay sinasabi ng isip, "Hindi ko kaya, hindi ako handa, hindi para sa akin." At sa bawat beses na pinapaniwalaan ang mga ito, unti-unting nauubos ang lakas at ang potensyal ay nananatiling nakatago. Takot sa pagbabago ay hindi nagbabago. Sa halip, ito ay lumalakas habang ang oras ay patuloy na tumatakbo. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, walang dahilan para matakot sa pagbabago. Ang kalikasan ng tao ay handa sa pagbabago. Tanging isip lamang ang naglilimita. Ang tunay na pag-unlad ay nangangailangan ng tapang, hindi ang tapang na walang pakiramdam, kundi ang tapang na kinikilala ang takot at pinipili pa rin ang tamang hakbang. Ang lakas ng loob ay hindi sa kawalan ng pangamba, kundi sa kakayahang kumilos sa kabila nito. Ang pag-angat ay hindi lamang pag-abot sa layunin. Ito ay paglaban sa sariling limitasyon. Ang taong matapang ay hindi laging matagumpay sa unang subok, ngunit siya ay hindi natitinag. Nauunawaan niya na ang bawat hamon, bawat bagong gawain, at bawat pagbabago sa landas ay pagkakataon upang patatagin ang isip, puso at kaluluwa. Sa huli, ang pag-unlad ay nagmumula sa loob. Kapag napagtagumpayan ang sariling takot at nabuksan ang sarili sa pagbabago, nagiging malaya ang hakbang. Ang potensyal na matagal nang nakatago ay unti-unting lumilitaw, at ang bawat hakbang ay may timbang, direksyon at layunin, sapagkat ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng naabot, kundi sa tapang na harapin ang hindi alam, at sa determinasyong ituloy ang tamang landas kahit puno ng hamon. Ang taong tunay na umasenso ay marunong ilisan ng nakasanayan, yakapin ang pagbabago, at panindigan ang desisyong harapin ang bawat takot. Sa ganitong paraan, ang bawat araw ay nagiging hakbang patungo sa mas mataas na antas ng buhay, at ang bawat karanasan ay nagiging pundasyon ng mas matibay na sarili.
Ang pag-unlad ay hindi nagmumula sa swerte, hindi rin sa kapalaran kundi sa tapang na harapin ang sarili at sa disiplina na iwan ang mga gawi na pumipigil sa atin. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa dami ng naabot, kundi sa kakayahang piliin ang tamang hakbang sa kabila ng takot, sa kabila ng ugali, at sa kabila ng lahat ng hadlang. Maraming tao ang naghahangad ng tagumpay, ngunit kakaunti ang handang baguhin ang sarili upang makamit ito. Ang bawat isa sa 7 gawin na tinalakay natin ay paalala. Ang tagumpay ay nagmumula sa loob, sa pagkilala sa sariling kahinaan at sa matibay na pasya na isuko ang mga bagay na hindi nakakatulong. Ang landas ng pag-angat ay tahimik, mabigat at madalas ay mag-isa, ngunit sa bawat desisyong tama at bawat hakbang na may prinsipyo, nagiging malinaw ang direksyon. Gaya ng ipinapaalala ni Epictetus, ang hindi mo kontrolado ay hindi dapat maging dahilan ng pagkabigo, kundi ang kontrolado mo ay dapat gamitin sa pinakamainam na paraan. Sa buhay, ikaw lamang ang may kapangyarihan sa iyong asal, sa iyong desisyon at sa iyong pagkilos. Ang pag-unlad ay hindi ipinagkakaloob, ito ay pinaghihirapan sa loob ng katahimikan at pagpupunyagi. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Sa pamamagitan nito, patuloy nating matutuklasan ang mga prinsipyo, aral at gabay na maghuhubog hindi lamang ng kayamanan, kundi ng lakas ng loob, disiplina at kapayapaan ng isip. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi. At kay Lord palagi ang papuri.